Dahil pa rin sa inaasahang mga pag-ulan na dala ng Bagyong Uwan, nagdeklara ng suspension of classes ang Maguindanao del Sur ngayong araw. Kahapon ay nagpalabas ng Executive Order No. 032 si Governor Datu Ali Midtimbang. Sakop ng suspension of classes ang mga public at private schools sa lahat ng antas mula pampubliko at pribadong paaralan. Nagpaalala naman ang provincial government na ipagpatuloy ang pagmonitor sa panahon dahil sa inaasahan pang mga pag-ulan. Habang mula sa red alert status, ibinaba na kahapon sa blue alert status ang probinsya. Sa Cotabato City, isang bahay naman ang nasira matapos mabagsakan ng malaking puno ng kahoy sa Barangay Mother Kalanganan kahapon. Umaga pa lang kahapon ay umulan na na may kasamang hangin kaya nabuwal ang puno. Wala namang nasaktan sa insidente. Agad namang nagsagawa ng clearing operations ang disaster office at agad na natanggal ang nabuwal na kahoy. Sa Barangay Kinudalan, Libak, Sultan Kudarat, isang bahay din ang nasira matapos mabagsakan ng nabuwal na puno ng niyog. Bukod sa bahay, nadamay din ang linya ng kuryente. Sa Barangay Pag-asa naman ng nasabing bayan ay apektado rin ang linya ng kuryente dahil sa mga sanga ng kahoy na bumagsak. Agad namang nagsagawa ng clearing operations sa nabanggit na mga lugar. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.